Ayan, good morning mga kabindors. Narito na naman tayo kay Nanay Celing. Papasyalan natin si Nanay Celing dito sa kaniyang kubo. At makumusta natin mga kabindors. Ayan, narito na tayo sa kaniyang pan. Tapos mga kabindors, meron nakalagay bawal pumasok. Ano kaya yan? Ba't may nilagay ni Nanay dyan? Magandang umaga, Nay. Parang wala si Nanay dito ah. Parang tahimik yung lugar niya. Tapos may nakalagay na bawal pumasok. Baka nangalakal siguro si Nanay. Kaya wala dito. Nasaan kaya si Nanay? Di man natin nakita doon sa kanyang kubo. Hanapin natin dito mga kabindors. Oh, Nay! Good morning, Nay. Nandiyan po ka pala.
Magandang umaga po at talaga sa mga sa mga buong mundo. Ito, magandang umaga. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Ito ako nangangalakal dito. Ah, dito, meron na po dito. Kailangan income kasi. Kaya ito, sa hirap ng buhay. Senior, walang yung ah, yung luteria.
Ayan na, ilagay mo muna ito sa ano para marinig yung boses mo. Di naririnig eh. Itong ano. Oh.
Hindi na kayo.
Ayan, ilagay mo dyan. Para may ano, may microphone yan, Nay.
Sige na.
Anong
Oo. Oo nga. Inaayos ko tikot si Kuya at hindi nilalagyan ng basura eh. Oo. So,
parang tinubuan na dyan ng gabi. Yung basurahan na yan.
oo, gulay po ito siya.
May mga gabi na.
Opo. Ito ang kinabubuhay ng mga tao rito kung walang igugulay, ginagata. So ito, uh, maganda umaga sa kanilang lahat. Sa mga, sa mga uh, tumutulong sa akin.
Is kumusta na sila? Ito si Ate Celing is talagang nangangalakal din ako ngayon kasi talagang as a senior ho is kulang talaga ang pangangailangan. Ngayon aburido ho ako kung paano ako uh, kukuha ng pambili ko ng bigas ngayon. So ito, nag-aan ako ng mga kalakal kasi para sa mamaya is ibibenta ko kasi uh, kailangan ho sa ano pambili ko ng bigas. Ang senior ka napakalit ang si uh, sweldo, uh, yung pensyon. So kulang, ito nangangalakal ako para may pandagdag ako ng pambili ko ng bigas. At mga kape, sardinas sa pangangailangan. Sa isang senior kasi is napakahirap ang isang tumanda na nagugutom ka at wala kang income. So ito, kailangan, oo po.
Kaya pala, nanay, wala ka doon sa ano mo, sa kubo mo.
Mm-hmm.
Nagpunta ko kanina doon.
Opo.
Wala ka doon, kaya nandito ka nangangalakal, ano?
Ah, opo.
Ah, bakit may nakalagay doon na na bawal pumasok sa ano mo, sa kubo mo?
Ah, kasi po, ah, umiikot ang tao dito, so yung mga bata nangangalakal din. Ibig sabihin, pumasok sila, madaling kukuhanin yung gamit ko kasi so ginagyan kong ganyan, umiikot ang mga bata dito, nangangalakal din sa hirap ng buhay, mga kasamahan kong mga bata, mga senior is, oo.
Kaya may nakalagay na bawal pumasok doon.
Opo, so gamit mo na lang ang isip kasi na mahirap kitain yung pambili ng gamit. So sinabi ko na hindi mo na papasok dyan. Nandyan yung gamit ko pa, idol. So ito, umagang-umaga is kailangan kumilos tayo para sa isusunod natin pangangailangan ba is uh, pambili ko ng bigas, like ganon, wala akong pambili ng bigas, so kailangan talagang kumilos.
Hmm.
Ito ang makakayanan ng ating gagawin. So kailangan kong kumilos kasi para sa mamaya is may pambili tayong bigas.
Hmm.
Abrido ang isang senior <laughs> na sa isusunod bang, ha?
So, bakit nanay, ano ba yung bigas mo?
Opo.
Di ba may bigas ka na binili natin? Ubos na.
Sa ah, ah, eh, dalawang linggo na ho, eh, syempre kumakain ka tatlong beses maghapon. At opo.
Naubos na. Agoy, iyan.
Sa susunod, isusunod natin. Mahirap kasi magutom ka, idol, na wala yung ah, kin, ah, wala kang kinakain sa maghapon. Ayaw ko na makikita na dumaan dito is nagsasalita mag-isa at tulala kasi dala ng kagutuman.
Hmm. Ah, so ano ngayon na, eh, di December na ngayon, di ba?
Opo. Opo.
Malapit na ang Pasko.
Opo.
Hmm. Eh, wala ka pa namang pinaskuhan.
So,
Di ka nagpupunta doon sa mga kaibigan mo or mga ano mo na mamasko.
ah, wala pa nga po. Ang inaano ko nga po yung aking, ah, ay, ah, yung aking grocery na birthday gift is nalungkot ako, wala pa rin daw yung cash gift ko. So grocery, spaghetti with ano lang, corny norte, so kulang ho. Hindi sapat.
Nakuha naman, nakuha na. Inaano mo, gift.
Hindi pa ho, mga twenty pa. So yung spaghetti lang, yung cash gift is wala pa raw. So kailangan ko pa raw na lalakarin ko sa Osaka.
Hmm.
At hingi ako ng opo.
Yan, nanay, manawagan ka dito sa mga sponsor po na bigyan ka ng pamaskuhan, Nay.
<chuckles> Oh, Merry Christmas na, mga <laughs> biyaya.
Hmm, kasi magkre-Christmas na. Mag-ano ka, mag ano ka, bumati ka sa kanila para bigyan ka nanay ng pamasko kasi siyempre ganun lang ang gawa mo sa buhay, nangangalakal ka.
<laughs> Hello. Oo, opo. Mhm. Opo.
Kailangan ah, humiling ka sa kanila ng ah, Christmas kasi sila ang mayroon, nanay.
So, Merry Christmas na at biya ah, shout out na kayo diyan.
Yan ang dapat mong gawin.
Nasa I wish na umuwi ako sa probinsya is matulungan niyo naman ako. At yung isang tumulong sa akin na darating siya, sana makilala ko siya at uwi kami sa Pangasinan. Oo. Ah, mamimiss ko naman yung sinasabi niya na, ah, sabi niya tulungan niya ako. So, sa pagkakatulong sa akin is gusto ko siya makilala na personal.
Hmm. Ano ang pangalan, Nay, ng tutulong sa'yo?
Opo. <laughs> Ah, Sally Robert, hindi ko ba ay, kilala kung babae lalaki siya.
Ayun.
So, I, I suspense, I think, itong December sana nga maki <laughs> mayaman na lalaki.
Babae ba siya o lalaki? Kasi ano eh, hindi. Ah, Sally, babae yon, yung Sally.
<laughs> Ah, ah, opo, opo.
Yung Robert naman, lalaki yon.
Ah, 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 gano'n, opo.
Kaya nga, parang dalawa ang ano niya.
I think Ah, opo.
Kasi Sally at saka Robert.
Oo, yan ang ano ko, ah, masaya ako kung makita ko kayo itong Christmas.
Mm.
At tinulungan niyo ako.
Mm.
Balang araw kung meron ako, is bigyan ko kayo. Kung matulungan niyo lang, ah?
Ano ano sa palagay mo, Nay?
Opo.
Lalaki ba siya o babae? Kasi sa hulihang pangalan niya ay Robert.
<laughs> Bakit binilak nila is ah, boy ba?
Yung Robert ay lalaki yon.
Oo po.
Pero yung Sally, babae yon.
Opo.
Ano sa palagay mo, Nay?
I think ano sila is mag-best friend.
Ha?
Oo.
Hindi, isang tao lang yon, hindi dalawa yon, isa lang yon.
Ah? <laughs> Naisip ko yung may kayang lalaki ba? <laughs> Mag-best friend.
Hindi. Basta iisang tao lang yon, yung Sally Robert, isang tao lang yon.
<laughs> Oo, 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 opo. Opo.
Ano sa palagay mo, lalaki ba o babae?
Ah, pero kutob ko is babae siya.
Ah, babae. Ah, ah, tama ka na.
<laughs>
Ah, sige, humingi ka ng ano na, pamaskuhan kasi magpapasko na.
Oo nga. Oo po. Hoy, ah, opo.
Baka sakali naman na bigyan ka ng pamasko, nanay.
So ito nga, ah, exciting na ako na ganit itong December is babalik ka raw dito sa Pilipinas at makita kita personal. At isa tulong mo, balang araw. Gusto ko isama kita dun sa, ah, sa titirahang tirikan ko ng bahay, then bigyan kita doon. As, ah, kailangan ko ng kaibigan na gaya mo na may puso. So, sana magkakilala tayo later itong December ba? As a personal, so ay, exciting na ako.
Mm.
Kaya hindi pa ako umuwi ng probinsya.
Mm.
At pahiramin mo muna ako. <laughs> At kung may konti akong bonus pag December twenty, is ibibigay ko sa'yo.
Ah.
I need talaga, ang hirap talaga ng senior.
Mm.
So, Haba yung mga bata dyan, habang bata, magtatrabaho, enjoy.
Ano ito, Nay, na mga aso mo, kasakasama mo lang habang nangangalakal ka, kasama mo?
Tumatanda tayo. Ah, opo. Ah, oo po, ito ang mga alagad ko. So, kailangan eh. At ito ang mga bantay ko ng gabi. Kailangan, kahit ano, kasi pag matulog ka, kahit walang taong kang kasama, kasama ko sila, is bantay sila. Hindi makapasok yung
Hmm. Buti mama, mga mababait nakita mo, hindi ako tinatahol nila. Ah, parang kilala na nila ako, nanay, ah.
<laughs> Opo.
No? Oh?
So, ano yan, yan ang bantay.
Kaya nga, kilala na nila ako.
Ah,
Pero ako naman, nanay, ano rin ako, pet lover rin ako.
opo. Opo.
Mapagmahal ako sa mga alaga.
Opo.
Ah, kaya siguro hindi nila ako tinatalo, hindi nila ako inaaway ba?
Mm. Opo. Makatulog ka mahimbing kung pagod ka.
Hindi, hindi nila ako inaaway kasi nararamdaman nila na na mahal ko sila, mahal ko rin sila.
Opo. Opo.
Kaya ganun, kita mo, hindi nila ako tinatahol or kanin, kanina, hindi ako nila tinahol pagdating ko.
Opo. Opo.
Na nandito ka, na kasama mo sila na nangangalakal ka.
Opo. O, opo. Kasi, opo.
Kaya, Nay, yan.
Ito, ah, talagang,
Ah, sana ngayong Christmas, Nay, ah, magkaroon ka ng ah, Christmas gift.
opo.
Yan ang hiling natin.
Yan na nga, sana, ah, kahit ibili ko muna ng ano ngayon, bigas ko, ang panlod ko sa mga mahal ko sa buhay, na nag-alala yung kamag-anak ko, ah, nanay ko, kapatid ko, asawa ko, ah, boyfriend ko. So, makita ko naman sana itong December. I wish na makauwi lang ako sandali kaya, at talagang umiyak ako ng gabi, hindi ako makatulog. Siyempre, mahal ko sa buhay yan, hindi ko sila nakikita. So, mahirap din ang buhay ng isang senior, idol, na sabi nila, pag nagtrabaho ka, mag-ipon ka.
Mm.
Pero wala eh. Sa mahal na bibili ngayon, napakahirap din pala. So, ito, nag-iisip ako, paano? <laughs> Eh, ito, eh, pag umaga, kasi sabi ko, ma-stress ako, baka mabuang ako, kailangan bumaba ako.
Mm.
Then, mag-ano ko kasi umikot mamaya at ten yung mga nangangalakal.
Mm.
So, ipandagdag ko na ng pambili ko ng bigas.
Di, pero ngayon na, mayroon ka pang makain, mayroon ka pang maisaing.
Ah, wala na nga ako, isusunod ko, is bukas wala nga. Sabi ko, balak kong pupunta sa'yo din. Ah, hingi ako ng tulong kay sa mga kagawad kung meron sila. Yung ganun ba?
Mm.
Kasi talagang napakahirap ng senior talaga kung walang trabaho. Hindi natatanggapin sa trabaho eh. So, yan ang buhay.
Kaya nga, di ka na nga tatanggapin sa trabaho sa totoo lang kasi ano ka na, senior ka na.
Oo. So, disqualified na. Opo.
Kaya nga, yan, maging mabait ka sa mga nagmamahal sa'yo tulad mga sponsor, tulad ng sinabi ko sa'yo na siyempre magpapasko, maghingi ka ng gift sa kanila para bigyan ka ng gift.
Opo. Opo. Shout out! <laughs> Merry Christmas naman dyan. Shout out!
Oo, ganun yun.
Sana, meron sila, ispahiram muna ako.
Sige, nanay, akyat ka dito.
<laughs> Oo po.
Bibigyan kita ng pamasko. Isandaan lang to, nay, ha?
Ah, ah, oo, oo po.
Kay wala akong kuan, di pa ako nakasi, nakakasweldo sa barangay para mayroon ka lang ibili ng bigas.
Opo. Aray ko. Oo nga.
No, nanay.
So, ano nga po? Is, ah, yung mahal na sponsor ko, Is, uh, kumusta sa buong mundo, uh, nagmamahal sa akin. Kumusta na sila? At habang bata pa tayo, magtatrabaho tayo, enjoy. Then shout out naman kayo dyan kung mayroon kayo itong Christmas na to. So, Merry Christmas na. Sana masaya to yung Christmas na to. At huwag mainit ang ulo. Magdasal tayo bago tayo lumabas sa bahay. At kakain muna tayong kanin. Uh, ang problema natin, huwag na natin lagay sa ulo. Magdasal tayo bago tayo pumasok sa trabaho. At uh, uh, manalangin tayo na iligtas tayo sa kapahamakan sa maghapon. At iligtas tayo sa pagdating ng gabi is safe tayo. So ito ang isang Ate Celing is uh, kumusta? Merry Christmas. At uh, Ma'am is uh, Sally Robert, uh, I wish na itong Christmas na to is uh, magkita naman tayo itong Christmas. At hindi pa rin ako nakauwi. Uh, balang araw is uh, uwi ako sa Pangasinan. Kung halimbawa matulungan mo ako, is bigyan kita ng tirikan mo doon. Kung sasama ka sa akin. Opo. With my idol, is gusto ko makilala ikaw na personal. Ah, uh, Sally, Ma'am, ano, uh, Raquel, Crimina, ikaw ang isang nag-ano sa akin. At sa hirap ng buhay namin ni Kuya Dante is tinulungan mo ako. Kumusta na kayo? Merry Christmas. Less than red. Oh, so yan. At magandang magandang araw sa inyong lahat na sana ito ay enjoy kayo sa trabaho nyo at hindi ilagay ang init sa ulo. Kiksama.
Okay, Nay, sige na, oh.
Opo.
Ito, Nay, ah, dagdag mo ito sa pambili mo ng bigas.
Uh, opo.
Kasi alam kong ano na, wala na yung bigas mo na binili mo. Idagdag mo lang kasi wala pa tayong ano.
Oh.
Kung magkaroon ka man ng income dyan sa kalakal mo, idagdag mo lang. O, Nay, oh.
So, thank you. Ito ay pambili ko ng bigas uh, sa dalawang araw na yan.
Mm.
Isang kape kaya. So, Ma'am uh, Sally Robert, I wish na magkita tayo kapag magbalik bayan ka na.
Ah. Mm.
At talagang sa tulong mo sa akin, naggaling sa Pangin sa taas na binigyan mo ako na itong December is magkakilala tayo.
Ay.
Shout out. Oh, oh, kumusta na?
Ah, sige, sige, Nay. Sige, Nay, ano, at ano, papunta ako ng barangay din kasi magjo-duty ako.
Opo.
Sige, maraming salamat, Nay, at dinaan na naman kita uli para mai-video kita at humingi ka ng gift sa mga kuan. Naghingi ka naman kanina, Nay, di ba?
Opo.
Naghingi ka ng gift sa mga nagmamahal sa'yo, sa mga sponsor ba?
Opo. So, ito, mga sponsor ko.
Ah, sana naman, sana naman, Nay, ay oo, yung mga puso nila ay maantig na bigyan ka ng gift kasi siyempre karapat dapat ka naman bigyan ng regalo nitong Pasko na ito, Nay.
Shout out kayo dyan. Opo, talagang, opo. Opo. At balang araw kung mayroon ako is, mayroon din kayo.
Ah, sige, Nay, ha? Ah, ah, sige na, sige na, Nay.
So, shout out.
Dito na ako, no?
Opo. Merry Christmas. Sana masaya tayong lahat.
Okay. Okay, okay.